Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Today is October twenty, araw po ng linggo, isang araw na naman po ng pag-update ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ako sa pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng mga gulay na narito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, i-subscribe na po natin ang ating YouTube channel at bigyan po natin ng isang magandang like. Thank you nga po pala sa mga nag-like sa ating YouTube channel. Salamat po. Malaking tulong po yan sa ating video. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Tara, let's. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Dito po tayo kay Ate Mila ko. Yan. May dumarating pong sigarilyas. Ang dami sigarilyas. Meron din siyang talong, pipinong bakla, sitaw. At may okra din po siya. Alamin po natin yung kanyang mga asking price. Tandaan niyo po, ah, itatanong natin asking price lamang. Ah. Kaya samahan niyo po ako. Yan. Good morning, Ate Mila ko maganda.
Good morning po, Mister Vlog- Vlogger na Pogi.
An ay, ano?
Ngayon ko lang nagpunta dito
Kaya nga, ang dami mong gulay ngayon ah. Ang dami mong, saan galing yung sigarilyas natin, Ate Mila? Ang ganda.
sa Marcos Village.
Marcos Village. Magkano ngayon asking price nito?
Asking price is sixty.
Bumaba, no? Alos kalahati. Dati, sandaan na yan, eh, no?
Tumaas na nga, no?
O ngayon, mga, eh, ka, yung kahapon, nasa forty fifty yata, ano? Ngayon, sixty, bali six hundred per bundle, ano?
sixty pesos per one kilo.
Ay. O, yan, sixty pesos per kilo, per ten kilo, six hundred.
Eh, yung ating pipinong bakla, magkano ngayon asking?
Pino asking two fifty.
Ayun, medyo angat yun. Eh, anong tanong to, Ate Mila? Ito.
Calixto, Mucho.
Ay, Calixto, Mucho, magkano yung asking price?
Asking price is twenty-five.
twenty-five. Eh, yung okra natin?
twenty-five asking.
twenty-five din ang asking. Anong sito? Ba't ay Bulacan White yun, di ba?
Ah, Bulacan at saka Negro Star.
Magkano yung Bulacan White?
Asking is sixty.
Si, eh, baba rin ano. Eh, yung ano, yung Negros?
Babas. Negro is fifty.
fifty. Yan.
twenty-five.
Hindi bagay sa'yo tawagin Lola. <laughs> Nata- Huwag kang papatawag ng Lola.
Eh, nasanay na sila doon.
Oo nga, eh, medyo bata pa. Nasaan si Sir?
Asa number one?
Ayun. <laughs> Nasa number. Mukhang maganda yung bisita mo ah.
Ah, siya may dala ng sitaw.
Ayan. Ayan. Ay, madam, anong pangalan niyo po, madam?
Arlene po.
Arlene, taga saan po kay Madam Arlene?
Taga San Isidro po, Laur.
At ang layo pa, taga San Isidro Lore. Ere, mabait ang ate Mila ko dito.
San Isidro Laur.
Yan ah. Oh, tingnan.
Lahat po Lola tawag.
Oh, tingnan mo, mabait. Pinayagan niya mapunta. Pumunta sa number one. <laughs> Naka, oh, talaga.
Talagang gano'n. Usapan na yun, kuya.
Oh, usapan na yon.
Oo.
Okay, good. Oh, okay.
Palagay ko, pwede ka na rin maroon na number two.
Ay, bad yun. Bawal yun. <laughs> Okay, okay, salamat.
Wala pong away pag gano'n.
Oh, wag, wag na, wag na. Bawal, bawal sa akin yun. Dito kay Ate Mila sa tabi, may nakita ang Taiwan. Sir, magkano na sir ang Taiwan natin? Gaganda ng Taiwan mo. Oh.
two seven.
May, ay, bumaba yata. Ano, nasa three na nung ano, ano.
Baba, nag three plus yun.
Kaya nga, ay bumaba ng konti na kasi nung isang araw, three lang, eh, no? Ngayon, two seven, medyo bumaba pa yan, ha?
two six.
Oh, two six, two seven. Pero magaganda siya, no? Saan galing ba yan?
Maganda ngayon yan.
Saan galing yan? Carranglan, kaganda pala ng, ng siling Taiwan ng Carranglan.
Ranglan, Nueva Ecija.
Ay, yung upo natin, balag ba yan?
Balag to.
Magkano yung asking niyan?
Oh, yun na hindi ko alam. Wala pa yung tindera namin eh.
Oh. Ah, wala pa yung tindera. Okay. Pero ito, ano, ito maganda tong siling Taiwan nyo. Kaganda, oh. Salamat, Sir Idol Kompogi. Dito may upo. Tanong natin upo. Madam, magkano yung upo natin ngayon? Asking lang.
Naku po, ang tawaran kuya ay
Balag yan, no? Sabi na nga ba, magmumura yung upo. Dahil, ah, sa, ang daming upo kahit saan. Eh, ano, ang dami, ano? Itong palikpik natin, ano, patola. Ang baba din, bumaba din, eh. Eh, yung mistisa ba yan? Magkano yan? thirty-five? Napakamura naman. Eh, yung bonito natin.
Dito po natin, twenty-five ang
Yan po, medyo mabababa ngayon yung mga gulay natin. Ayan po yan kay Madam Rosel, yung sa idol ko yun, no?
Ere, kay idol ko, bihira kasi makakita ng ano, eh, ng siling sultan eh. Pero tong kay idol ko na pare kong John John, meron siyang siling sultan ng gaganto. May papaya din. Alamin na natin, baka mamaya maubos to eh. Pare, magkano yung sultan natin ngayon? Asking.
Sultan Kudarat.
Magkano yung sultan kudarat natin ngayon?
Eh, isang libo nga eh. Wala pa na.
Eh, mababa, ano, kasi nasa one twenty na yun. Saan ba galing yan?
Marco! Isa galing naman sa Marco!
Papaya? Itong ating papaya, magkano?
Sa Islam ba rin?
Ba't tayo nang tumaas, ano? Sobrang baba, ayan. Anong sitaw yun?
Pare, ang condor.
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 Kanina, ayan ito, condor naman. Kanina, Negros pati. Ano, magkano yung condor?
Ah, eh, ano lang, forty minsan.
forty, ayan, mas mura yung condor. Kanina, natanong natin, uh, Bulacan White, pati Negros. Ito naman, condor. Uh, variety po ng ating uh, sitaw.
ninety-five na lang. ninety-four.
Pare, thank you ah.
Dalam pala.
Pare, shoutout ka muna kay pare mo.
Ay, Kipos Andres.
Ayun, okay.
Sino ba iboboto natin? Si Madam, mere, taga Papaya nga pala.
Ay, taga pa.
Bigyan natin sa papaya to.
Anong dala niya?
Ang dala niya, Bel.
Ay, yung sitaw? Ayan. Madam, dala niyo po ba yung sitaw? Anong dala niya? Anong dala niya?
Yung Belan.
Ah, bell ba? Bell, maganda. Malamig ba doon sa lugar niyo? Maganda. Di ba malamig doon? Yung, yung ano, panahon, hindi malamig doon. Kaganda kasi ng bell niyo.
Eh, huwag ka na kaya ano, sumabay ka na ron.
Ah, kaya pala, ano, kaya pala, ano. Yan. Sige po, madam, salamat.
Taga papaya siya.
Taga pa. Ano, anong pangalan niyo po?
Ito, la,
Tess, yan. Ah, si Madam Tess. Ah, salamat po.
nasa ano tayo? Vlogger, ti.
Eto na uli kay Madam Maymay. Siyempre, kailangan, kailangan araw-araw natin i-update si Madam Maymay para po sa kamote. Kasi ito hindi nawawala ng kamote. Katulad itong Taiwan Sea, dito po tayo pumipirmis. Yung malaki natin Taiwan Sea,
forty-five.
forty-five. Yan, dati kasi yan, fifty, yan, forty-five sa medium.
Medium po, thirty-five.
thirty-five sa small.
fifteen.
fifteen. Eh, yung sampalok natin.
twenty po.
Ayan, ayan ang tumas, no? Pero noon, tumas ng one hundred yata yan, ano? Ngayon, twenty. Saan galing yung ano natin, sampalok?
Pangasinan po.
Pangasinan, galing pa ng Pangasinan, no? Nakakarating dito sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Eh, yung ating, ito, puti ba yan, dilaw?
Puti po.
Puti, baging, oh, magkano asking?
fifteen po sa medium.
fifteen sa medium, yan. Salamat, Madam Mylene. Yan, ayun kanya yung anak, nasa likod. Gumaganda lalo si Madam Maymay, araw-araw. Eh, sa nagtatanong ng uh, kamatis ng Vizcaya. Vizcaya ulit ito, Madam Ella, no? Magkano na yung Vizcaya natin? seventy-five. Kasi meron na akong mga, ano, eh, mga sapatag, ano. Medyo madating na rin, yan, no? Pero in fairness naman po, kagaganda ng, ano, ng Vizcaya. Ah, ano, sabi nila, long lasting, ano yan, freshness, eh. Matagal, makapal, ano. So, ayan. Salamat po, Madam Ella. Parang ano lang yan, yung sakadora, matagal, matibay. Ayan.
Ayan po yung akin idol, sumisigaw. Isa po sa hinaangan ko dito, ayan. Sa mga fans niya po, ayan, shoutout kay Sir Marco, ayan, oh. Sir Marco, ano yung mais mo? Dilaw puti. Pareho, no?
Dilaw at saka puti.
Magkano yung dilaw natin ngayon? Asking lang.
Asking two eighty.
two eighty sa puti.
Ah, two fifty tsaka four five hundred.
Oh, two fifty, five hundred. two fifty maliit, five hundred malaki. Tandaan niyo po, asking lang tinanong natin ha. Maaari po yung magbago. Salamat, Sir Maikong Idol. Ito.
Bigay ka ng puro ocho na kamote, ba- banil din to.
Madam, magkano yung saluyot mong maganda ngayon?
Sampu lang po.
Napakamura. Wala na naman si, ano, si, si idol ko.
Ayun,
Busy na naman si kagawad natin, idol.
naka-duty po.
Naka-duty. Pag wala po siya dito, naka-duty po siya sa barangay. Isa po kasi sa napakasipag na kagawad ng barangay. Ah, ano yan? Caudillo. Eh, yung ating ano, kamote, ah. Madam, yung kamote natin.
Po.
Ocho. Yun, napakamura. Eh, yung kalamansi natin, magkano ba ngayon? Yung good na good.
Ayan po, lima, ano po, five hundred.
five hundred. Yan, five hundred. Salamat, madam. Ere, dito kay madam. May nakita akong ano, Sophia. Ayan, oh. Magkano na yung Sophia natin ngayon? one thirty, yan. Medyo umangat siya. Dati nasa one hundred, ngayon one thirty. Bihira kasi tayo maka, ano eh, makakita ng Sophia dahil napakamura. Yung iba kasi di na nagdadala muna. Pinapataas muna yung presyo. Okay. Dako na naman tayo sa iba. Oh, dito tayo sa maganda section tindera ng luya. Walang iba kundi si Madam Analo. Madam Analo, yung pinakamaganda nating luya na kasing ganda ng tindera, magkano ngayon?
Yung mura po, one two.
one two yan, one two yan.
Yung magulang, one eight.
one eight yan. Medyo dito po kasi medyo mura pa yan dahil kasi sa ibang lugar nasa two hundred plus po yan, lalo na sa Manila. Alam ko two hundred ito, tingnan niyo one eight. Pero good na good po yung uh, luya ni Madam Analo yan. Madam Analo, yung dilaw natin. fifty-five sa letrang G, five hundred fifty isang bundle.
Ako tingin na kaya lahat dito.
Salamat!
Nakakutin ko na. Ay, magkano yung luya?
Ito, maganda yung okra ni Ate Ana. Kahapon yata hindi nakapag-update ng okra. Huli na yan. Okay. Sandali, sandali, sandali. Yan. May dumadaan. Ate Ana, magkano na yung okra natin ngayon? Asking lang. Magkano yung ganyan? Asking, magkano okra?
Maganda yung okra mo eh. Masarap yung manipis na ano eh. Oo, payat. Magkano yung ganyan? thirty-five? Ah, twenty-five. Kasi pag ganyan, mura pa lang yan, di ba? Yung murang ano lang, sibol ano. Oh, twenty-five. Dito tayo sa, nakita ko na naman si Alden Richards ng ano, ng Baksakan. At tapos andi dito si Madam Rosa. Ay, mukhang marami yata ngayon ngayon.
six hundred ngayon to eh.
Siling Sultan, ha?
Bigay namin.
Pati si Madam Rosa may sultan, oh. Kasi nung nakaraan araw, wala akong makitang sultan. Samantalahin po natin. Alamin natin magkano yung sultan. Madam Rosa, mag... Ayan. Saan galing sultan mo, Madam Rosa? Ang dami.
Castañeda po.
Mag, magkano ngayon asking niyan?
one three.
one three. Kagaganda ng kanyang ano, siling sultan, no?
Alden, tawagan mo nga si Kuya ano ma?
Ere, tanong na rin natin tong ano, mauulit na naman. Ah, uh, okra, kasi hindi yan nakano ng okra kahapon eh. Alamin natin magkano yung okra niya. Pati itong sigarilyas. Magaling daw mag si Madam Rosa. Alamin natin yung kanyang okra. Yan. O, saan yung okra natin? Magkano?
two five.
Siya sigarilyas. O, sixty ang asking, two five sa twenty-five per kilo sa okra. Meron siyang ano, basal yung pipino mo na puti, pati ano, bakla yun, oh. Magkano yung puti natin pipino?
Pipino, twenty.
twenty, yung, ba, yung ano, bakla.
Bakla, two five.
two five, ah, twenty-five, ayan. Titignan natin ngayon yung pipinong puti at yung pipinong bakla ni Madam Rosa. Ito yung bakla, oh. Yan. Ito ang bakla. <laughs> Yan. Oh. two five, pipinong puti, twenty. Ayan, kaganda. Ay, madam, magkano ganito natin, ano, talong?
thirty tawad.
thirty, tina. Tinatawaran siya ng thirty, hindi niya bigay. Kasi mahal ngayon itong ano, eh, domino eh. Alam ko eh. Okay, salamat. Ayan po, kasalukuyan nagdadating ngayon mga gulay natin. Time check po natin, alas diyes, uh, twenty ng umaga. Ah. Ito kay ninyo, may mani. Ninyo, magkano na yung retail natin ng mani ng isang kilo?
two four po.
Ah, sa ano, ilang kilo yon?
Ah, thirty kilos po.
thirty. Pag per kilo, magkano?
Per kilo.
Oo.
Bali pumapatak po siya ng eighty.
eighteen, medyo angat siya, no? Pero maganda yung mani niya, maputi, oh. Ano? Saan galing ba yan? Ang dami.
Carranglan po yan eh.
Ayan, oh, mga mani, oh. Carranglan. Bali, pag isang kilo po, eighty. Salamat.
Ere, ta ito tawa daw ng tawa. Madam, magan, madam, madam, maganda, magkano yung ano natin ngayon, kalamansi?
Ay, magkano daw niyo ng kalamansi ba?
Sais, yan, medyo, ayun pa rin, nakapix yan sa sais. Kasi dati, nag seven na eh, ano? Bumaba pa, ano? Bumaba pa. Yung good daw. Yan, pag ganun-ganun daw, pag galaw-galaw, mababa, mataas. Ayaw na umangat. O, sais po yung good na good natin kalamansi. Sana wala akong malimutan ngayon. Joel, anong talong yan?
Mucho po.
Magkano yung mucho natin ngayon? Asking lang.
quince.
fifteen, yan, one hundred fifty. Oh. Yan, natanong na natin yung mga pipino. Ano pa ba hindi natin natanong dito? Ay, dami. Ay, yung siling panigang. Hmm. Ano yung siling panigang ni Madam? Magkano yung panigang natin ngayon?
Panigang po yung malalaki, forty, forty-five.
Mura, forty, forty-five. Ay na. Ay, yung bayabas.
Kaya po, may conforme sa itsura, may thirty-five po, may thirty.
Mababa ngayon, ha. Yan, ha. Mababa ngayon yung bayabas. Yan, pati yung natanong na natin yung siling panigang. Naghanap ako ng talbos ng ano, ng uh, ampalaya, pati ng uh, tawag dito, sili, wala akong makita. Pero may bonito si Eric. Eric, yung bonito natin ngayon, magkano? Asking lang.
forty po hinihingi ko eh.
Magkano?
forty po hinihingi.
forty sa Pilipit.
fifteen po.
fifteen, yan. Oh. Ayun sa Sophia natin ngayon, magkano?
Hindi po sa akin yung sabihin.
Ah, hindi ba sa iyo yun? Okay. Salamat, Boss Eric. Ah, babatiin ko lang ng isang magandang morning si Madam Sanya. Good morning, Madam Sanya. Yan. Ganda ng ngiti. Machete, magkano yung Sophia natin ngayon? Asking lang.
one thirty.
one thirty. Talagang ayaw na siyang tumaas. Dati nasa, te, ano pa yan eh, nasa twenty, thirty. Ngayon, one thirty. Ayan.
thirty-five daw yun.
Ayan, si Bullet. Re, pechay. Kahapon pa maraming pechay. Tingnan natin magkano nang yung pechay. Kung may pagbabago. At ini ko magkano yung pechay natin. Oh, mababa pa rin. one fifty pa rin. Galing Talavera ba? Wala tayong mustasa. Ayan, pechay. Kaganda ng pechay ni Ate Ini, oh. Tingnan nyo naman, ah, sample lang yan, oh. Kaganda, napakaganda nga, napakamura naman. Tanong natin ito. Natanong na natin kay Boss Marco yung mais, pero ulitin natin dito kung meron silang diferensya, no? Para naman makapamili din kayo kahit papaano.
Pare,
Ate Aya, magkano yung asking ng dilaw natin ngayon?
Ay, ala, ala pa.
trenta. Yan. Saan galing ulit yung ano natin? Mais? O Talavera. singkwenta yung puti, trenta yung dilaw. Yan. At least meron tayong uh, basihan sa iba. Hanggang maaari natin uh, i-duplicate yung, yung update, do-duplicate po natin. Naghahanap po tayo ng iba pa. Okay, madam, may nakita kong lagay na ano. Tanong natin, madam, magkano yung lagay natin kalamansi ngayon? Good morning po.
Mura lang lagay ay fifty lang.
singkwenta lang, napakamura nga. Oh. Ito yung ginagawa nilang kalamansi juice. Yan. Yan, oh.
I-vlog nyo ng, ng isang daan, one twenty.
Ayan, singkwenta lang. Ayan, pero ang turing niya. Pero minsan nagbabago yung mga presyo, eh, no? Yan.
Hindi ka magtatanong.
Eh, ito na, ano to, Bulacan White. Magkano po?
Mura lang yan. Pinakamataas na thirty-five hanggang
O, tingnan mo. Tingnan nyo, dati nasa sanda niya. May, marami kasing gulay ngayon, eh, no? Kaya ano. Mga kagulay po ba natin to? Eh, ano pong, saan, taga saan po kayo?
Opo. Kodilyo po ako.
Ay, taga Caudillo, doon yung mare ko, si, ano, si Esther. Si, tita mo ba yan?
Ay, doon nga, tita ko yun.
Ay, kamusta ka mo? Kamusta si, ano, si Mister Palengke, si Dante, ano, yon. Ah, ano po yung dala nyo? Si, ano?
Mais po.
Mais, ayo, oh, mais, puro mais ngayon. Eh. Kayo po, madam, saan po kayo?
Sa Burol po ako eh, Natividad.
Sa Burol. Natividad, oh, layo. Anong dala nyo po?
Dito po.
Sitaw. Yan, kaganda ng sitaw nyo. Kasi ang ganda ni madam.
Ganda ganyan.
Madam, anong pangalan nyo?
Santa.
Santa. Pakiano kay ano, ha, kay Maring Esther. Okay, salamat. Eric, kay Kuya, ano, kay Kuya Noel, magkano yan Kuya Noel yung ano natin, ah, labong?
two hundred pa rin po.
Walang pagbabago. Ang nagbabago lang si Kuya Noel, lalong kumikisig. Eh. Yan. Minsan nga, Kuya Noel, labas tayo, ano? Ayan, okay. Mga labas tayo ng alas sais, uwi tayo ng mga alas dos ng madaling araw. Ayan na. Ayan na. <laughs> Saan na pupunta? Sa tabi, sa tabi-tabi. Ayan. Minsan lang lumabas. Eh. Sama na natin si Kuya Boy, ano? Okay. Ito, sa sinibuyas natin. Bossing, uh, sir, magkano na yung sinibuyas natin ngayon? one one. Ayan. one one. Talagang angat pa rin yung presyo ng sinibuyas, Taiwan, pero yung iba, baksak ang presyo. Ito. Dito tayo sa aking kaibigan, my friend, si Ate Agnes ko. Ate Agnes, good morning. Yan. Magkano po ngayon yung ating sibuyas?
Puting malaki.
Na mala oh, malaki.
four twenty.
Imported po ta, uh, four twenty. Ay, <laughs> may pinakita yan. Eh, yung sibuyas natin ganun medium.
Medium, four fifty.
four fifty sa ating munggo.
Munggo, yung local, one six, yung imported, one seven.
Yung local daw, one six. Yung imported, one seven. Yung pula nating sibuyas,
five twenty.
five twenty. Ano ba ito? D one? Ate, ano, magkano D one?
Ay, ito yung, ito yung good size. five twenty.
Parehas lang po.
five twenty. Yan, okay. Yung sibuyas natin, ayaw umangat ang presyo. Ayaw umalago eh. Puro ganun pa rin.
Wala, ayaw umangat.
Ayaw nga umangat, eh, no? Okay.
Busy si Madam Agnes natin sa katatext sa kanyang irog. Ay, napansin ko dito si ano, wala si Madam ano, Glad. Nako, panigurado yung pinaglaban na naman ano. Pinaglaba, pinaglinis, pinagluto na naman ni Boss Jan. Ayun, ganyan, ka, ganyan katindi si Boss Jan eh. Boss Jano, good morning. Magkano na pa yung repolyo natin? six fifty sa ating sayote. three hundred sa patatas. five fifty sa carrots. one one, ha? Med-, medyo mga tuloy yung carrots. Sa pechay Baguio. seven hundred sa, bro-, sa cauliflower. one fifty sa celery. one eighty sa beans. one twenty sa leeks. Yan. Sa lemon natin, Boss Jano. Si Boss Jano lang may ganito yung bell na verde. Magkano yung bell na verde gano'n? eight fifty. Ayan po, ah, bundle value yung tinanong natin. O, Madam Gladys, maglinis ka na muna dyan sa bahay. Maglaba ka. Magluto ka ng masarap para sa pag-uwi ni Boss Jano. Maliligo na lang to at magmemeryenda. Tapos medyo magpapahinga. Salamat, Boss Jano. Yeah. Oh, ano naman, ba- magano ka naman, shout out ka naman, kaibigan.
Shoutout kay ate, pagaling ka dyan. Magluto ka raw ng masarap.
Ay.
Kakain daw si ka dyan pag uwi.
Ano?
Kakain daw, pag uwi.
Ah, kakain si Boss Jano bago yan. Kailangan masarap magluto, ano, oh, para ganahan si Boss Jano, di ba?
Oo.
Okay. Kasi, siyempre, pagod na pagod sa pagtitinda, tingnan mo.
Oo, alam, pakain masarap.
Na, ikaw ba naman umupo na matagal dyan? Siyempre, mangangawit din yung puwitan mo, di ba? Oh, ayan, oh. Kaya, Madam Glad, magluto ka ng masarap dyan.
Alam mo na kung anong ginagawa ni Kuya Jano, cellphone lang ng cellphone.
<laughs> Patay ka na naman. Hindi, naglalaro lang yun. May games eh. Ikaw eh. Ikaw yung gawain mo, inaano mo kay Boss Jan eh. Ah, dito po tayo sa pinakamaganda, pinaka-sexy tindera ng baksakan. Yan ah. Ayan na, tingnan mo. Di ko na po tatanong yung vital ah, kasi alam ko na yung vital. Perfect. Yan. Magkano na madam yung ating ano, yung kalabasa natin Suprema? Asking lang. Oh.
thirteen.
thirteen, napakababa. Ayaw nang tumaas oh. Yan.
thirteen.
Eh, yung labanos natin maganda.
Yung maganda po.
Oh.
seven hundred po ang
Siyempre, yung kasing ganda mo. Oh, may, ito eh, lumaban na to ng Miss Cabanatuan eh.
Eh, mas maganda ko seven hundred.
Kaya lang, uh, medyo minalas. Nag, nag first place lang. Hindi siya naka, naka-runner up lang siya, ano lang siya. Pero bawi na lang, madam, sa susunod no. Tatanong ko, anong height?
five seven.
Oh, height, perfect, five seven. Vital.
thirty-six.
thirty-six? thirty-six? <laughs> <laughs> Hindi, thirty-six twenty-four daw. thirty-six twenty-four thirty-six, yan. Hindi naman boss, thirty-six. Parang post. Ah? Yun sa bakante. Oh, diretso. Pero, pero sa ganda, wala, wala nang gaganda pa. Oh. Shout out ka na sa mga fans mo. Yan, okay. Kaganda, no? Ah, mukhang artista eh. Yan, salamat. Anong sinabi ni, ano, ni, ni Harlene Budol ba yun? Sino yun? Yung sa Channel seven? Yung matangkad na na lumaban ng ano rin, page yan. Si Harley, Arlene ba yun? Harlene? Oo. Mas maganda ka doon.
Oh, thank you.
Oo, yun na. Oh, ang ganito.
Libre po kita mamaya sa Jollibee.
Ayun ang maganda doon. Mas maganda yon. Salamat. Eh, mucho ba to? Mucho? Magkano yung mucho natin ngayon? Asking. Ay, Fortuner magkano? two five yan, oh. two hundred fifty per bundle. Itong ano natin, panigang.
forty.
forty. Salamat. Ito kay Ate Baby. Ate Baby, magkano yung beans natin?
eighty ang asking.
O, eighty ang asking, no? Eh, yung pipinong puti natin, ang dami, oh. Sa, pi sa pipinong puti, ayan, ang dami, oh.
Mais, four eighty na lang.
Sa puti natin, Ate Baby.
fifty kanina yan, four eighty na lang.
Sa pi pipinong puti.
Pipinong puti, one fifty, one sixty, may one seventy.
Ano yung ano ng kamatis na yun? Ano yung patag?
Patag.
Magkano?
Eh, ang hinihingi ko fifty-five eh.
Oh, yan. Ang patag na kamatis, fifty-five. Yan.
Pwede ba forty-five to?
Dito meron tayong talbos ng ampalaya. Pati sili, yan. Tanong na natin. Tanong natin kay Madam Menchi. Madam Menchi, magkano na yung talbos ng sili po natin ngayon? Asking lang.
Sili po.
Oo. Ito talbos.
Ay, dahon.
Dahon.
Maganda, eighty.
Yung kasing ganda ni Madam Menchi, eighty daw yan. Eh, yung di maganda, forty. Yung kasing ganda ng ibang sakadora, ano? <laughs> Eh, yung, ano, yung ating ating, ano, yung talbos ng ano, yung ampalaya.
Ayan po, ah, fifty, forty.
fifty, forty. Maraming salamat, Madam Menchi. Nasaan si sir ko? Nasaan si idol ko? Wala.
Wala si Idol, nagpunta ng Japan.
<laughs> Nag nagpunta ng Japan. Iniwan na naman si Madam Menchi. Natin dito yung Suprema. Mga boss, magkano yung Suprema natin ngayon? Asking lang. trese yan, napakamura. Kadaming ano dito. Dito lang po yan, sa tabi ng exit. Napakadaming murang kalabasang Suprema. Wala po tayo makitang ano yung tinatawag na, na ano yun, mustasa.
Ay, Supremo ba?
Magkano yung nilagay natin?
Ay, dose, trese, ang sup- ano po?
Lagay. Tandaan, napakamura. Ay, yung atin ito, itong twenty-five.
Ah, malalaki ba yung ano, yung kalabasa?
Nasaan si Sir? Wala.
Eh, ayan, ang gustong gusto.
Ayan, maganda naman ni Madam.
Sige.
Ayan. O, ayan po mga kapalengke, mga uh, kapwa ko Cabanatueños, mga farmers po dito sa ating uh, lungsod ng Cabanatuan. Ayan po, for so far ang ating uh, latest update ngayong araw po ng linggo. Sa susunod na lang po ulit, doon po tayo, abangan po natin ang ating pag-update. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel. Don't forget to subscribe at syempre po, sana po mapindot natin yung subscribe button at like. Muli po, ito po si Dante Viernes, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for our next update. God bless us all po. Bye-bye.